Hi, hello. Good morning mga pare ko. Nagulat yan oh, nag-hello ako no. Hi mga pare ko ya. Pagpasensya na niyo, pagpasensyahan niyo na ako, medyo bulol ako magsalita eh.
Wow.
Kasi ganun talaga pagka sumasakit ang ngipin ko. Kaya nabubulol ako mga pare ko. Ah, si Edong nag-ano na gagawa ng lababo. Kasi yung gumawa ng lababo dyan mga pare ko eh, plywood lang ang ginamit na. Una pala sa lahat mga pare ko, good morning, good morning na lang dyan sa inyo. Mga taga-subaybay sa ating mga mga reels, thank you, thank you. And God bless po sa inyo lahat. Sa kahit na nasaan ka man sa mundo, salamat and God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo. Ayan mga pare ko. May extra na naman tayo mga pare ko. Dito lang yan sa North Caloocan mga pare ko. Ayan, nakakuha na naman tayo ng gawain mga pare ko.
Nice!
Kasi mahirap yung lagi tayo nagtatambay, kaya kailangan din na meron tayong mga ganitong gawain na para hindi tayo naiinip. Kasi wala naman tayong ibang trabaho ngayon. Ah, ito muna ang trabaho natin ngayon sa ngayon mga pare ko. Ayan, kasi all around naman tayo mga pare ko, kahit, kahit sino ang tumawag sa atin basta may pagagawa, ah, hindi natin tinatanggihan yan. Kasi masama daw tumanggi sa grasya, sabi ng matatanda mga pare ko. Ayan, nakita niyo yung ginawa ko dyan, lababo yan mga pare ko. Ang ginawa kasi nila dyan mga pare ko, plywood yung ginamit nila. Kaya inanay, bumagsak yung granite. Napakabigat ng granite mga pare ko. Ayan, si, ayan, si Edong nag-ano ng ano, ng ano yun mga pare ko, ah, aluminum yun, lagyan ko ng simento. Tapos lalagay ko dyan harang, pinaka ano niya sa gitna. Para tumibay naman kahit paano. Pero matibay yan kasi granite, makapal ang granite. Ayan, yung, yung granite niya, grabe, hindi ko mabuhat. Na, nahirapan ako magbuhat mag-isa. Tingnan mo kung, kung bumagsak yun, ah, punit talaga damit mo mga pare ko yun. Kasi sobrang bigat. Ayan, nagmamasilya na si Edong. Edong! Mamasilya ka na. Mukhang malapit na matapos ah. Ayan.
Kaya mag-ingat kayo mga pare ko sa mga ganitong ano, namamakyaw. Hindi ko naman nilalahat mga pare ko.
Wow.
Kasi pag hindi ka marunong tumingin, alam nilang aang-ang ang nagpapagawa, aanga-anga, ayan, gagawa ng paraan para maging madali yung trabaho nila. Hmm, di ba? Hindi man lang inisip nila na pag nabasa o anayin yan, eh, tapos ang laban. Katulad niyan. Yan mga pare ko, ya. Hanggang dito na lang tong video natin. Thank you.